Ay mga kapangarap, ang nakaraan ay tanong ni Annalyn kay tatay niya na kung bibigyan ba siya ng chance, mamahalin pa din daw kaya nito si nanay niya. Sa FX naman, gulat ang mga Marites kung ba't buhay pa si Moira. Pinagkalat naman kasi ng kaibigan ni Annalyn na mga Marites din na patay na daw si Moira at baka daw may maganda ding maidudulot yun. Ito naman si Annalyn nagsorry sa tatay nito dahil sa sinabi at sinabi ni Doc RJ na huwag siya magsorry kasi dapat siya raw ang magsorry dito at nangako siya na paggaling na niya daw magiging best father daw siya para dito. At niyakap nito ang anak na si Annalyn na lumabas na siya, nag-thank you siya sa kay Zoe dahil sa pagpayag nito na makausap ang tatay nito. At sinabi ni Annalyn na di niya alam kung tanggap na ba talaga siya nito o hindi. At hindi naman daw alam kung ano ang nararamdaman ni mami niya, ayaw niya lang kasi itong masaktan. At nasabi ni Annalyn na namimiss niya ito lalo na yung time na kinidnap daw silang dalawa. Sobrang close nila doon at bumalik sa alaala nila ang mga pangyayari. At masarap daw sa pakiramdam na mayroon siyang ate. Ay, sweet naman nilang dalawa. May pagdantay pa sa balikat ang dalawa, Zoe at Annalyn. At piniro nito si Annalyn na ang arte mo talaga. Sige na nga, baka sabihin nila inaaway na naman kita. Ito naman si Miko, naabutan ni Giselle na malungkot at binigyan siya ng advice ni Giselle at nagkwento ito ng mga mabigat na nararamdaman ng panahon na may mga nagawa siyang maling desisyon sa buhay. Samantala, bumalik sa alaala ni Dr. RJ ang pag-iyak ni Lynette sa kanya nung panahon na di pa sila na-rescue. Ang dami nang naalala si Doc RJ sa mga nakaraan nila ni Lynette at may kumatok, walang iba kundi si Lynette. At kinamusta siya nito at asikasuhin daw niya ang paglipat nito sa Apex. At nasabi niya na dahil dito maraming bumalik sa alaala nito at pwede ba silang maging friends, at nang magkamay silang dalawa, tamang kumatok at pumasok si Dr. Carlos at nakita nito na hawak-hawak ni Dr. RJ ang kamay ni Lynette at sabay bawi ni Lynette. At nasabi ni Dr. Carlos na parang seryoso ang usapan nilang dalawa at nasabi ni Dr. RJ na kung ano daw nakita niya wala yun dahil nagpapasalamat lang naman ito at maging magkaibigan sila at okay lang naman daw kay Doc Carlos at isa lang ang hiling nito na sana protektahan nito si Lynette kay Moira. Ito naman si Annalyn nagkwento kay Doc Lyndon na okay na sila ni Zoe at masaya ito para dito. Masaya daw siya kasi magbati na silang bilang magkapatid at biglang dumating si Miko na medyo mainit ang ulo at sinabi ni Annalyn na ano ba Mika? Sinabi nito na may ayusin silang dalawa. Ito naman si Doc Carlos, nag-uusap sila ni Lynette at gagawin niya daw ang lahat kasi mahal niya daw ito. At nasabi ni Lynette dito na swerte daw siya dito, gwapo na daw, honest pa at mabait di nga. At parang nag-iba ang mukha ni Doc Carlos kasi sinungaling naman ito, hindi naman ito honest. Ito naman si Doc Lyndon at Miko, nagkapatawaran na sa isa't isa at napatawad na ni Miko si Doc Lyndon at naging emotional si Doc Lyndon at Giselle at napaiyak ito.
Ito naman si Bogs na sa Streds na hospital ang kapatid nito at dahil mahal daw doon, may tinawagan siya para ibenta ang phone. Tamang paglingon niya, nakita niya ang larawan ni Dr. Annalyn at nasabi niya na siya yung nasa cellphone ah. At nasabi ni Bogs na sa kanya ba daw yung cellphone at baka nandun daw siya sa stress. Baka hanapin siya ni Bogs guys. At I'm sure malalaman na kung sino ang may-ari ng phone at kung ano yung laman nito. Mga naman susunod na kabanata guys. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you so